Guys, good evening and welcome back po ulit sa aking channel. So ngayon ay April 8, Tuesday. So bukas walang pasok. So mag-ano na guys, 9. Ngayon lang ako nagsara ng tindahan. Yan o. Nakadown ng ating roll up. So ipa-pricing lang natin tong aming pinamili guys, no? Konti lang naman to. Yan o. Tsaka meron tayong debote na maliit, Coke. Yan. So ito yung ating resibo. Kita ko lang sa inyo. Ayan. So dito tayo upo. Medyo mainit na talaga. Napakainit dito guys. <laughs> Ayan. Vlog ba more? <laughs> Ayan. Wala tayong vlog-vlog. No? Tagal ko na rin hindi nakakapag-vlog. Kasi busy-busy ako guys nakapanood ng balita. <laughs> Parang yung lagi na lang ako, basta puro balita, balita. Parang isip ko na sa balita. Parang hindi ako mapakali pag hindi ako nanood. Sa Facebook, sa YouTube, ayan. So, ewan ko ba? So, <laughs> unahin muna natin to. <laughs> Na pang-vlog. Ayan. So, guys, unahin natin yung gin. Meron tayong isang box. So, yung isang box ng gin ay 1,560. Kung i-divide natin siya sa 24, kasi ang laman niyan ay 24. Ang cost niya guys nasa 65. So, binibenta ko naman siya ang 75. So, meron tayong 10 pesos sa isang gin. So, wala na akong gin guys. Ubos na. So, nung isang araw pa. Ngayon lang ako nagpabili.
Tapos sunod natin yung mismo. So meron tayong mismong Sprite. Ayan, Coke Royal. So tatlong Coke kasi ang Coke mabenta. Ano ba nakikita? Ayan. Tapos dalawang Sting. So bentahan ko niyan guys. Same price lang naman ako sa Sting at saka sa mga mismo ko. 22. Pero mas mataas yung presyo ng Sting. Ang Sting kasi guys, ay ang isa niyan ay 16.66. So kung binibenta ko siya ng 22, mayroon tayong 5.3 pesos na kita. Yan. Tapos sa mismo naman guys, ang cost niya nasa 15.916. Binibenta ko ng 22, mayroon tayong 6 point something na kita sa isang perasong mismo. Tapos sa 1.5 guys, meron akong 1.5 pa doon, Royal, Sprite, tsaka isang Coke. Pero since mabenta ang Coke, nagdagdag ako ng tatlong 1.5 na Coke. So ang 1.5 na Coke guys, nasa 60.66. Binibenta ko siya ng 70 pesos. So meron lang tayong 9.34 pesos na kita. So okay lang yan guys, no? Sa susunod baka itaas ko na yan. Gagawin ko na siyang 75. <laughs> Para at least meron tayong magkano ba. Okay lang guys kasi hindi naman siya malamig eh. Kaya okay lang yung ganyang presyo. Ang importante, babalik-balikan ka ng customer kasi hindi ka ganun kataas magbenta. Ayan, di ba? So yung Alfonso natin guys, ito talaga yung tumaas. Yung Alfonso, meron tayong tatlo dito. Yan, aray ko. Tatlong Alfonso. Yan. Tatlo. Yan. Tapos meron tayong isang Winnsboro kaha. So tatlong Alfonso guys, ang isa niyan ay nasa 280. So binibenta ko siya dati guys ng 310. So meron lang tayong 30 pesos. Ngayon binibenta ko na siya guys ng 320 para at least meron tayong 40 pesos na kita kasi di naman siya ganun kabilis dito maubos. At least meron kasi may naghahanap pa rin ng Alfonso. Di ba? Pero wala akong Alfonso guys, naubusan ako. Yan o. Ang natira na lang doon ay MP Double Light. Yan. So, next natin, Winnsboro. Ito, tumaas to guys. So, ang cost nito ay nasa 123 pesos. Ang bentahan ko guys, ay ginawa ko na siyang 8. Dati bentahan ko 7. So, ang isang pack ay 160. Ang kalahati 80. So, meron tayong 37 pesos sa isang Winnsboro. Yan, isang pack. Tapos, yung Coke nga guys, andon sa labas. So, madilim naman na. Ayan. Yun lang yung pinabili ko. Basta nandoon guys. Oh. Coke na, tawag dun? 8 ounce ba tawag dyan? Basta yung maliit. Yung debote. Ang cost niya guys ay 7.375. So, binibenta ko siyang 13. Meron tayong 5 point something guys, no? Bakit tinaas ko na siya guys? Kasi dati 12 lang. Tinaas ko siya guys kasi nga meron tayong straw at saka plastic na ginagamit. Kasi di ba pag mga ganyan debote, ini-straw, pinaplastic. Yan. So, madalas ganun. Minsan-minsan na lang naman yung may umiinom, straw lang, di ba? Dito. Yan. So, yun yung ating mga pinabili. So, yung ating mga sigarilyo, nung isang araw, nagpabili ako dalawang kahang Marlboro Red kasi yun ang aking mabenta. So, may bibili na guys, no? Ano? Meron.
Ikaw, ikaw. Delikado na naman ako na naman. Magkano pera mo?
1K.
Ha?
1K.
Ay, 1K? Yes, 1,000. May bote kayo?
Wala, hindi ko na.
Yeah.
Diyan ko kami bukas.
I-deposituhan ko na lang.
Magkano deposito?
40 yun.
40?
Mm.
40, magkano?
Delikado na naman. Yan, so may bimiling Red Horse, 4 na peraso. So maglalagay pa pala ako ng Red Horse guys kasi nabawas nga yung ating Red Horse. So ayan guys, yun lang ang aking sinishare. Mag-aayos muna ako ng aking kita, aking benta. So bye-bye!